Aries, okay? So, collective reading pa rin ito, my dear, ha? Collective reading. Matagal ko na itong gustong ano, aray ko? Matagal ko na itong gustong gawin, my dear. Pero parang, sabi ko parang, teka lang, parang hindi ko feel. Parang hindi nila magugustuhan. Pero dahil gustong gawin ng puso ko, gagawin ko. Okay? Wala naman ako nakikitang masama, why not? Matagal ko na gustong gawin na kumuha ng isang baraha tapos ipaliwanag sa'yo, my dear, yung baraha na yon. Okay? So, kuha tayo ng isang baraha, my dear. Ang hawak ko ngayon ay oracle card. Okay, eto. Sabi dito. Sabi is, I feel unbalanced and uneasy. I feel unbalanced and I feel unbalanced and uneasy. I don't know what to do. Fix it. Okay. So, based dito, my dear, is you feel unbalanced. Parang mas mabigat dito or mas mabigat dito. Uneasy. Hindi madali. Okay? I don't know what to do. Hindi mo alam kung anong gagawin mo, my dear Aries, para mabalance mo lang at saka maging smooth sailing kung ano man yung nangyayari sa'yo as of this moment. Ang mahirap dito is sabi mo, fix it. You are expecting, my dear, na parang ako, siya, sila, aayusin kung ano yung nangyari sa'yo. Okay, sabihin natin, sige, sabihin natin kunwari, like sa loob ng relationship, dalawa tayo, naghiwalay tayo, nag-break tayo. Ngayon, you are hurt. You are hurt. Okay? Tapos, gusto mo, ayusin ko yung kung ano yung eksena. Like, nag-apology ako sa'yo or something. Or kahit hindi sa relationship, sabihin natin tao, like may nagawa sa'yo na hindi maganda. And then kung ano yung ginawa niya sa'yo is more on parang nagdulot yun ng unbalanced and uneasy na pakiramdam sa'yo. Hindi balanse at mahirap na pakiramdam, parang ganon. Ibig sabihin parang hindi komportable. Okay. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Tapos gusto mo, ayusin niya. Sad to say, my dear, Maski, ito ang totoo ha, sa akin lang ha, maski humingi ng tawad sa'yo, my dear, yung tao, after niya, maganda kung hihingi ng tawad. Di ba, kunyari nakagawa ng kasalanan, hingi ng tawad sa'yo. Pero ang reality, my dear, of life is, minsan maski subukan natin ayusin yung isang bagay, parang hindi na siya magpa-function kagaya nung dati. Para siyang baso. Yung baso na basag. And then parang gusto mo dito mangyari, my dear, is like, ayusin yung baso. Or ibalik sa dati yung baso. Sad to say, hindi na siya maibabalik. Maski sabi mo palitan siya, my dear, ng same design, same na itsura, still, hindi pa rin siya yun. Okay. So, you don't know what to do. Para sa akin, ang masasabi ko sa iyo dito, my dear Aries, is just simply accept na hindi na siya balance. At nasa isang sitwasyon ka na hindi easy. Acceptance. Tanggapin mo. To the point na sinabi mo dito, fix it, you are expecting na ayusin ng kung sino man yung ginawa niya sa'yo. Tama ba ako? So, paano kung sabihin ko, ayoko ayusin, ayoko mag-sorry, ayoko mag-apology? Maiiwan ka sa ganitong pakiramdam. Okay? So, first na kailangan mong gawin, my dear, over here is to acknowledge na nasa sitwasyon ka na hindi na balance. Kailangan mo malaman bakit hindi ba balance? Bakit pakiramdam ko hindi balance? Kasi umalis siya. Kasi iniwanan niya ako. Kung ano man yung reason mo, my dear, kailangan mong i-accept yon. Yun ang naging reason. Yung sitwasyon na yun, my dear, yun ang naging reason kung bakit hindi naging balance. Hindi easy kasi hindi mo matanggap na hindi na siya balance. Like yung pamilya, hindi na buo yung pamilya. Hindi na siya babalik. Hindi siya nagsisisi. Kailangan mo tanggapin. Acceptance, my dear. Do not expect na babalik siya para sabihin sa'yo, my dear, na, sorry, Aries ha, I break your heart. Or nilagay kita sa sitwasyon, my dear, na hindi maganda. Ang pinakamaganda dito, my dear, is do not ask for other people to fix it. Do not ask. Ito ang mali dito, my dear, eh. Fix it. You don't know what to do? Acceptance. Pag nasa isang sitwasyon ka, tapos naguguluhan ka, acceptance.
Wala na kami, break na kami. Hindi na siya babalik. Acceptance. Tanggapin mo. You don't know what to do? Kasi parang gusto mong ibalik. You want to turn back time. Hindi mo ma-digest o hindi mo ma-accept, my dear Aries, na ang buhay natin hindi mananatiling ganon. You are living sa mundo na laging nag-change. Araw-araw may changes na nangyayari and then you expect, my dear, na ganun lang. Ganun pa rin. For some of you, nagtatanong siguro kayo, bakit siya nagbago? Bakit siya nag-change? Bakit na siya ganyan? Bakit siya ganun? Hindi mo hawak, my dear. Kahit sino sa atin, hindi natin hawak kung ano mangyayari. So, if you feel unbalanced and uneasy, una mong gawin is, una, wag mong ipaayos sa iba. Fix it. Ay, isa pa yan. Isa pa yan. Medyo lilinawin ko, my dear Aries. Fix it. Paano kung naayos niya? Sabi natin kunyari naayos niya. Naayos niya isang, parang sasakyan eh. Sasakyan. Nasira yung sasakyan mo. Kukuha ka ng mekaniko or something. Tapos hahayaan mo lang. Kunyari, ang problema lang ay yung gulong. Di ba? Gulong. Nasira, naplatan. Automatic ang response mo is, tatawag ako ng gagawa. Because you don't know how to do it. Hindi mo alam kung paano aayusin yon, yung sasakyan. Hindi mo alam paano magpalit ng gulong. Napupunta ka sa likod, kukunin mo yung spare tire, i-jack mo yung sasakyan, tatanggalin mo yung mga tornilyo, and then after nun, papalit mo yung spare tire, and then after nun, lalagay mo yung mga bolt, ibababa mo yung jack, and then tatakbo ka na ulit. And then pupunta ka sa pinakamalapit na vulcanizing shop para ipavulcanize yung isa pang gulong na flat. Ganon. Tapos eventually, kung gusto mo, pero normally ang ginagawa ng iba is tinatanggal yung nilagay nila na spare tire and then ibinabalik yung gulong talaga niya original. Alam ko ganun ang ginagawa eh. Okay? Hindi ako magmamarunong kasi, di ba, hindi ako sure. Okay? Pero dahil hindi mo nga alam kung anong gagawin mo, dahil umaasa ka lang, my dear, ipagawa sa iba, paano, my dear, kung yung tao na yan nawala? Kailangan tayo, my dear, bilang isang tao, tayo, kailangan una matuto tayong mag-adapt sa situation. Unbalance. Gumawa ka ng paraan para maging balance. Kadalasan acceptance talaga eh. Para nagiging balance ang isang bagay pag acceptance. Kasi bakit? Nasusolusyonan mo na siya kasi ina-accept mo na yung reality, acceptance, pagtanggap. Uneasy. Uneasy. Siguro, hirap tanggapin.
You don't know what to do kasi baka naguguluhan ka as of this moment. Pagtanggap, my dear, yun lang yun. Pero yung sinasabi ko kanina, kailangan matuto kang gawin. It just in case meron kang problema sa buhay mo, may nangyari sa buhay mo, it really doesn't matter kung kagagawan ba yan ng ibang tao. Kasi meron ibang tao talaga, my dear, na tanging ang intention nila ay guluhin ang buhay mo. Ngayon, kung hindi mo alam ayusin ang buhay mo, sarili mong buhay, paano ka makaka-recover? Paano ka babangon? Okay? Sinaktan ka, kaibigan mo, best friend mo, niloko ka, binackstab ka. Ngayon mag-i-expect ka, oy, mag-sorry ka. Sinaktan mo ako, mag-sorry ka. Paano kung ayaw niya mag-sorry? Ano, magiging ganyan ka na lang forever? Di ba? So you need to learn how to fix yourself. Okay? Matuto ka na ayusin yung sarili mo. Matuto ka na lumaban sa hamon ng buhay, sa pagsubok. Matuto ka, my dear. Nasaan na yung remote? Matuto ka, my dear. Matuto ka lumaban. Matuto ka. You need to learn how to fight. Hindi nga asa ka lang na aayusin niya yung damage na ginawa niya sa'yo. Kung aayusin niya, good. Kung hindi, at least, alam mo kaya mo ayusin. Okay? So, my dear, yan ang ating card na nakuha for today. Maraming salamat po.